Isang magsasaka si Mang Cipriano mula Barangay Balukok, Apalit, Pampanga. At sa mga panahon na hinihintay niya ang anihan, dumidiskarte siya ng ibang kabuhayan tulad ng pamumuhunan sa itikan na ginagawa niya sa loob ng halos tatlumpung taon na ngayon. Ayon sa kanya, maganda ang kita sa itikan. Pero gaya ng ibang industriya, tinatamaan din ang mga itikan tuwing may matinding pag-ulan. Ang inaasahang masaganang kita, naging bato pa.
Eh, nung bumaha nga, nasira ang pag-itlog nila noon. Aba, eh, mahirap po noon. Eh, pag nabaha, eh, pinapakain namin yung itik namin, niahon lang namin sa kalsada, doon kami nagkukulong.
Unti-unti pa lang din nakakabawi ang mahigit tatlong dekadang duck raiser na si Luz sa kanyang itikan. Luging-lugi na daw ang kanilang negosyo mula ng tamaan ng pandemya, bird flu at nagdaang bagyo sa probinsya.
Hindi, ah, actually ma'am, mula nung pandemic talagang halos bankrupt na kami. Kasi nung time ng pandemic, ang itlog is bagsak presyo, walang bumibili. Eh, tapos po ma'am, sinundan pa kami ng avian flu, namatayan ako. Siguro mga almost one thousand two ang namatay ko. Tapos natuloy din po yung bahang, yung bagyong Egay. Kaya natanggal po yung pagkakakitaan namin.
Ang mga hinaing ni Mang Cipriano at Aling Luz at iba pang duck raisers sa probinsya ang agarang binigyan aksyon ni Governor Dennis Delta Pineda. Sinolusyonan at binigyan ng kapital ang mga apektadong negosyante para muling makabangon mula sa trahedya, kaantabay ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council.
Alam naman natin na ang duck industry dito sa Pampanga ay uh, isa sa mga income generating ano natin. Kaya mula nung nagkakaroon tayo ng bird flu, uh, parati natin kamiting yung mga duck raisers din kasi though hindi sila masyadong naapektuhan, pero natakot ng ma- yung mga ibang probinsya na idala natin yung mga itlog doon, no? Akala nila may bird flu din. Tayo naman sa Kapitolyo, no? Sa provincial government, lalong-lalo na sa P D R I M C, no? Uh, pag natamaan sa sakuna, sa sakuna ay may mga ayuda naman tayong pinamimigay na nakabudget sa ating uh, P D R I M fund.
Bawat duck raiser ay nakatanggap ng mga itik at sako-sakong feeds. Ayon sa Provincial Veterinary Office, bahagya nang bumabalik sa dating sigla ang itikan sa lalawigan.
Yung minali ng ano niya, yung sa table eggs. Yung sa itik naman, ang mga pinakamarami nating itik nasa Candaba tsaka sa San Luis, Apalit. So kung makikita natin yung mga recipient natin, halos galing doon sa lugar na yon kasi doon yung tinamaan ng Typhoon Egay, tsaka doon marami yung nag-iitik. So yung kanilang produksyon, uh, tumatakbo ng Visayas and Mindanao.
Ang kagandahan ng pag-aalaga ng itik kumpara sa normal na itlog ng manok, mas mahal ang bentahan ng itlog ng itik dahil ginagawa itong balot, penoy at itlog na maalat.
Aabot sa seventy-five na benepisyaryo ang nakinabang sa naturang programa.
Ay, malaking bagay po sa amin ito. Hindi na namin uutangin yung pampakain namin sa itik at saka may libreng ano nga, may libreng itik pa. Salamat po sa ayuda ng gobyerno.
Ah, maraming maraming salamat po sa inyo at binigyan niyo po kami ng pagkakataon para bumawi doon po sa dating pagkakalugi namin. Babawi po kami uli.
Binibigyan ng importansya ni Gov Delta ang sektor na ito dahil ang pag-iitik ay isa sa mga pinagmamalaking industriya sa lalawigan, partikular na sa ikaapat na distrito ng Pampanga. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.